The Bible in Tagalog. Malugod kaming nag-aalok sa inyo ng isa sa mga gabay sa pagmemeditasyon batay sa banal na kasulatan. Sa sesyong ito, ating susuriin ang isang teksto mula sa Biblia at magsagawa ng isang pamamaraan ng pagmemeditasyon upang makamit ang kapayapaan sa presensya ng Diyos. Magsimula tayo. Tumigil kayo at kilalanin ninyo na ako'y Diyos. Humanap ng tahimik na lugar na walang ingay. Isara ang inyong mga mata. Huminga ng malalim. At ihinga ng dahan-dahan. Habang humihinga, ulitin ang talata. Tumigil kayo at kilalanin ninyo na ako'y Diyos. Isipin na kayo'y nagpapakalma sa presensya ng Diyos. Iniwan ang lahat ng alalahanin at abala. Hayaang punan ng kanyang kapayapaan ang inyong puso. Manatili sa kalagayang ito ng katahimikan sa loob ng ilang minuto.
Sa pagtatapos ng inyong meditasyon, maaari ninyong dalhin ang kapayapaan na inyong naranasan sa inyong araw-araw na buhay. Ipapaabot ninyo ang inyong mga pasasalamat sa Diyos at ang pagkilala sa Kanyang presensya. Naway patuloy niyang gabayan ang inyong landas. Amen.